Magandang araw, mga kababayan. Welcome sa PeoplesVoicePH, kung saan tinig ng bayan ang umiral. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang napakalaking issue sa Gitnang Silangan, ang paglunsad ng Operation Rising Lion ng Israel laban sa Iran. Ano nga ba ang dahilan sa likod ng operasyong ito? Bakit na yon ito ginawa? At ano ang maaring epekto nito sa mundo, lalo na sa atin dito sa Pilipinas? Bakit may tensyon ang Israel at Iran? Hindi na bago ang sigalot ng Israel at Iran. Sa mahabang panahon, itinuturing ng Israel na malaking banta ang Iran. Bakit? Una, dahil sa suporta ng Iran sa mga grupong tulad ng Hezbollah at Hamas, mga grupong lantarang kalaban ng Israel. Pangalawa, dahil sa programang nuklear ng Iran. Ayon sa Israel, kapag nagkaroon ng nuclear weapons ang Iran, delikado hindi lang para sa kanila kundi sa buong rehiyon. At pangatlo, paulit-ulit na banta ng mga opisyal ng Iran na buburahin ang Israel sa mapa, isang matinding pahayag na hindi nila pwedeng balewalain. Kaya mula pa noon, ginagawa na ng Israel ang lahat para pigilan ang paglakas ng Iran sa pamamagitan ng intelligence operations, cyber attacks at airstrikes. Ano ang Operation Rising Lion? Ngayon, inilunsad ng Israel ang Operation Rising Lion, isang malawakang military action laban sa mga pasilidad ng Iran at ng mga kaalyado nito sa Syria, Lebanon at iba pang lugar. Ang layunin, sirain ang mga armas, missile depot at command centers na ginagamit daw ng Iran para magplano ng pag-atake. Ayon sa Israel, ito ay preemptive. Ibig sabihin, inunahan na nila bago pa lumala ang sitwasyon. Mas mabuti na raw na sila ang maunang kumilos kaysa hintaying umatake ang Iran o mga proxy nito. Nag-ugat ito sa sunod-sunod na pag-atake sa border ng Israel mula sa drones hanggang rockets na inaakusahang galing sa mga grupong sinusuportahan ng Iran. Reaksyon ng mundo. Naglabas ng kanya-kanyang pahayag ang mga bansa. Ang US at ilang Western allies ay nagsabing may karapatan ang Israel na ipagtanggol ang sarili. Pero may ilan ding bansa at organisasyon na nanawagan ng paghinahon. Baka raw mauwi ito sa mas malawak na digmaan. Samantala, galit na galit ang Iran, nangakong maghihiganti at mukhang nagmo-mobilize na rin sila ng puwersa sa ilang teritoryo. Dahil dito, ramdam na agad ang epekto. Tumaas ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Siyempre, apektado rin tayo, lalo na ang mga OFW sa Gitnang Silangan. Kailangan ba talaga ang operation? Maraming tanong ngayon, kailangan ba talaga itong operasyon? Hindi ba pwedeng daanin sa diplomasya? Para sa Israel, ang sagot ay malinaw. Hindi sila pwedeng tumahimik, hindi sila pwedeng maghintay na umatake ang kalaban bago kumilos. Ang mensahe nila, kung